Mga paps, jackpot. Nadali natin dalawang wild duck mag-asawa. Dito bumaba sila. Bali yung tikling kanina, yung una natin patama. Tapos yung pangalawa, di natin nabira mga paps. Malikot. Muntik na sana, kakalabitin ko na. Kaso nga lang, bigla na lang gumalaw kaya hindi ko nakalabit. Sayang. Dito sa damo, kaya hindi na natin natanaw. Nadali natin dalawang mag-asawa. Yan mga paps. Luksok. Sakit, sumabit pa yung kamay ko sa ano. Sugat yung kamay ko. Sumabit sa damo. Ayan.
Bali, ito yung una nating nadali. Bali, ito yung isa. Pagkabira ko nakalipad pa pero siguro mga 15 minutes, 15 meters siguro. Simula dun sa binira natin mga paps. Nakalipad pa siya. Sa layong 15 meters tapos bumagsak lang din ulit. Sigurado patay yun. Dito yung gawi. Wala na yung kawala. Kilikili yun. Ay, nandito. Yan. Siya mga paps, dalawa. Dali natin dalawang mag-asawang wild duck. <laughs> Bali, nagpapahuni ako ng tikling mga paps. Baka sakaling kako may madali kasi alas 5 na ng hapon. Baka sakaling may mapalapit ka akong kanugtog or tikling. Bali, unang pahuni ko, kanugtog. Dumadaan lang yung dalawang kanugtog na mag-asawa, ayaw bumaba dito. Dito yung speaker natin, tinabunan. Bali, doon yung pwesto. Layong 20 meters lang mga paps, layo. Malapitan lang dahil wala magandang pwesto, madalian. So yun lang yung magandang pwesto, tapos malinis. Kaya dito ko nilagay yung speaker. So yan. Wala akong mapalapit ng kanugtog. Nung nagpalit ako ng huni mga paps, tikling na pula. May lumapit. Bali yan yung una nating patama oh. Yung tikling na yan. Bali, <laughs> pangalawang lapit. Di natin nabira. Sayang. Malikot eh. Bibirahin ko na sana kaso nung aambaan ko ng kalabitin, umalis naman. Gumalaw kaya hindi ko nabira. So yun mga paps, may tatlo tayo. Bale, stay tuned at ako'y mag-abang-abang pa konti. Baka sakaling meron pa. Yan yung pwesto natin. Stay tuned na mga paps. Yun mga paps, may humabol na naman. Bali, pauwi na tayo. May humabol isang tikling na pula, yung bulik. So yun yata yung kanina mga paps, bumalik lang. Yung hindi natin nabira. Dito ang takbo niya. Ang titibay, nakakatakbo pa mga paps. O yun, napuruhan naman pala. Akala ko hindi napuruhan. Ang titibay, ayan oh. Akala mo hindi napuruhan. So yun mga paps, sulit.
At ako iuwi na rin. So yung dali natin mga paps, sulit. Apat na piraso, dalawang wild duck na mag-asawa at saka itong tikling na bulik, mag-asawa yata to, binalikan niya. Ito yata yung hindi ko nabira kanina. Bumalik. So yan mga paps, sulit ang ating air python. So yan. So ito mga paps, nakaabang na nga pala to. Dahil nag-order ako sa Shopee ng infrared light, flashlight para sa aking night vision. Bali aking gagawing night vision. So dito, yung aking tawag dito, action camera. Kombinasyon sa infrared flashlight. Pag dumating yung aking infrared flashlight, matitest na yun dahil yung aking action camera na hindi ko ginagamit, tinanggalan ko ng IR lens, baka sakaling gumana. Pagka gumana mga paps, subukan ko mag night hunt. So yun lang mga paps. Ayan. At di ko na patatagal na aking video. Sa mga napadaan sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, din i-hit ang notification para lagi kayong update sa sunod pa mga video. So yun lang mga paps.
Yeah.